Eksklusibong nakuhanan ng pahayag ng Balitang Unang Sigaw ang isang lalaki na nagpakilalang taga-Commission on Audit at miyembro ng Christ the King nang mahuli itong nangingikil ng pera at namemeke ng dokumento upang makahingi ng pera sa mga empleyado.
Eksklusibong nakuhanan ng T V forty-eight ng panayam ang nahuling nagpapanggap di umanong taga-Commission on Audit at miyembro ng Christ the King upang makapangsolicit ng pera sa mga kawani ng Provincial Capitol.
Uh, nagsadya rito sa Kapitolyo ng uh, Nueva Ecija at uh, nagpapanggap na siya ay uh, member ng C O A, Commission on Audit. Siya ay uh, taga Santa Rita, Bulacan. At uh, meron siyang uh, pinakikitang solicitation letter at siya ay nagsusolicit dito sa Kapitolyo. At ang uh, kanyang sinasabi ay uh, kailangan niya ng halaga upang magamit dito sa isang uh, samahan ng relihiyon na Christ the King. Christ the King umano na uh, matatagpuan sa Bulacan, Bulacan Chapter.
Ayon kay Provincial Assessor Florante Fajardo, pumunta sa kanyang opisina si Albino at nagpakilalang taga-Commission on Audit at nagpresent ng sulat mula sa Christ the King upang humingi ng tulong sa pagpondo sa isang kasamahan umano nito.
So, mga eleven quarter nung may pumasok dito at na uh, nagpakilala na siya daw ay taga C O A. Magsusulisit daw sana sila dahil uh, meron silang uh, church encounter sa Baguio. Ay uh, meron daw silang kasamahan na kulang sa pang-registration amounting to three thousand pesos each. Sinulatan yung uh, envelope ng amount na one thousand tsaka yung pangalan ko para meron akong ebidensya dahil meron akong pagdududa. So, iabot ko sa kanya, sinundan ko na siya paglabas hanggang doon sa may uh, pintuan. So, kunwari may kausap ako, oh, sige kako at uh, dokumentohan nga ako natin yan at papahuli ka ako natin nga ako. So, pero wala naman. Nung marinig niya ako nagsasalita ng ganon, uh, bumalik siya. Diyan na siya dumaan na ganon. Pinasundan ko na sa pulis. Sabi ko, yung kakong mama na yon, hanapan mo ng I D. Nakuhanan ako ng isang libo nun, eh, nagpapanggap na siya ay taga-C O A. Malaunan, natuklasan nila na si Engineer Yap man pala ay nahingan din, nakuhanan din ng limandaang piso.
Naging mabilis ang pagresponde ng Palayan Police kung saan nadakip si Albino bago pa man ito makaalis sa lugar. Agad inimbestigahan nila P O three Vicente at S P O one Moises ang pangyayari kung saan napag-alaman na may iba't ibang I D itong dala na galing sa iba't ibang tao at lugar na ayon sa pulisya ay maaaring ginagamit nito sa pangongolekta ng pera.
Opo, meron po isang uh, nang ma-verify po na itong uh, Taong ito ay ah, walang katotohanan yung kanyang ah, sinasabi at siya ay nanlilinlang lamang, ay uh, mapapailan po siya ng una yung ah, s- nag, ah, usurpation of authority at ah, swindling. Nag, nag, kasi po, ah, masasabi po siya ay nag-istapa.
Nag-iwan din ng mensahe si Provincial Assessor sa mga taong maaaring mabiktima ng ganitong modus ngayon.
Kilalanin niyo siya, hanapan niyo siya ng ah, I D sapagkat hinaharap nila ang kanilang muka, eh, para hindi sila pagdudahan kung talagang lehitimo yung kanilang mga pakay, ay meron silang mga daladalang mga proper identification. So isang uh, babalayan sa ating mga kababayan, hindi man dito sa uh, Kapitolyo, sa ibang mga bayan-bayan.
Nahaharap sa kasong estafa si Albino at maaaring makulong ng hindi bababa sa anim na taon. Humingi naman ng tawad si Albino sa mga nabiktima nito.
Ako naman tinatanggap ko pero humingi na ako ng sorry kay sa Provincial Assessor. Sana po mapatawad ako ni Provincial Assessor gawa nung talagang nangangailangan lang ako. Yun lang po.
Sa mga nabiktima din umano ni Albino, maaari kayong magsadya sa Palayan City Police Station upang magsampa ng reklamo.
Unang sigaw.